Kung noon ay napakahigpit nga nitong si Wilfred na halos ayaw payagan nga si Tristan na lumapit dito kay Amber. Ngayon iba na ang sitwasyon dahil napatunayan na ngang walang kasalanan nga itong si Carol at naging maayos na ang lahat. Subalit, naging mabutihan man itong si Amber itong si Tristan, magkaiba naman ang naging sitwasyon pagdating nga kay Carol at kina Wilfred. Nagkataon nga ang hinatid nga ni Tristan itong si Amber at maaabutan nga niya na nagkakalat ang mga bote at lasing na lasing nga itong si Wilfred. Kung si Amber ay nasanay na, katunayan ay namamroblema siya sapagkat madalas niyang makikita ang kanyang ama na gabi-gabi nga itong umiinom. Halatang broken nga ang kanyang ama. Hindi kasi lubos matanggap ni Wilfred ang nangyari kung saan naging maayos na sana ang lahat, subalit maraming mga paandar itong si Dennis at tila hinahadlangan ang pagkakabating nga ng mag-asawa. Inamin din talaga nitong si Wilfred sa harap nga mismo ng kapatid nga nitong si Carol na nalulungkot siya sa mga nangyayari sapagkat kahit anong gawin niya ay hindi niya makalimutan itong si Carol at nananatili pa ring mahal niya ito, at ang hindi niya matanggap ay itong si Carol ay tila nahuhumaling na nga kay Dennis at tila na out of place na nga siya at hindi na siya kayang bigyan pa ng tsansa. Ang katotohanan ay hindi naman talaga boto itong si Tristan pagdating kay Dennis. Mas gusto pa nga niya itong si Wilfred. Nakita kasi niya na mas mabait at mas mabuti nga ang puso nga nitong si Wilfred. Ngunit wala rin siyang magagawa kung gugustuhin ng kanyang ate dahil sa huli ang ate Carol pa rin niya ang magdedesisyon sa gusto niyang buhay. Sa kabilang banda, tila hindi lubos na nasiyahan itong si Dennis at kahit napao na nga niya itong si Carol, sa kanilang unang date dito niya mararamdaman na talagang iba pa rin ang nasa puso nga nitong si Carol. Dahil kahit siya ang kaharap, iba naman ang nasa isip. Bigla kasing sumagi sa isipan nga nitong si Carol ang moment nilang dalawa nitong si Wilfred kung saan siya mismo ang nagluluto para lamang pasaya siya. Nagulantang na lamang siya nang bigla siyang sigawan nga nitong si Dennis dahil tila marami na siyang sinasabi, subalit tila nakatulala lamang itong si Carol at malalim ang iniisip. Hindi na muling nagtanong pa itong si Dennis dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi rin niya magugustuhan kung aalamin pa niya kung ano ang nasa isip niya dahil alam na niya na si Wilfred ang nasa utak nga nitong si Carol. Kaya naman pag-uwi ng mga ito ay dito na makaramdam itong si Dennis. Ang akala niya ay maging successful na ang kanyang mga plano, subalit mararamdaman niya ang matinding sakit sa kanyang puso na tila kumikirot-kirot dahil kahit anong gawin niyang effort ay talagang hindi madali ang kanyang pagdadaraanan sapagkat nananatili pa rin sa puso niya itong si Wilfred at matindi ang kanyang kapit sa puso nga nitong si Carol. Samantala, si Leah naman ay maglalaro nga ng dollhouse na bigay nga nitong si Dennis. Ngunit bigla siyang may mapapansin, merong bilog, at nang makita nga ni Carol ay nagtaka siya Sapagkat ito'y isang hidden CCTV at naiinis siya ng husto. Ang naisip ni Carol, sino namang walang hiya ang maglalagay ng CCTV footage sa loob ng kanyang pamamahay nang walang pahintulot. Kaya naman agad nilang aalamin kung kay kanino galing ito at itatrack nila ang location kung saan nagmula at ikakagulat ng lahat sapagkat bahay ni Dennis ang kanilang mapuntahan.